Hello guys, kamusta kayo dyan? Ako nga pala si YzmaeL Official. Ay ako'y nandito sa aking tindahan. Ako'y marami ginagawa kanina. Hanggang nakita ko itong bagay na ito. Ito hindi pa kanina ganire. Ito, yan. Hindi pa yan ganire kanina. Ay syempre, kakulitan ng aking pag-iisip. Sa kakulitan ng aking pag-iisip, ako'y nakagawa ng bagay na kaaya-aya at talagang kapaki-pakinabang. Yan. So ito yung may kikita kayo dito. Ito yung mga links, mga strap yan, mga extra links yan ng strap ng mga relo. So mga hindi na yan kinuha, baka sabihin nyo ay tinago ko, hindi na yan kinuha. At sabi nila hindi na daw mapapakinabangan, ay di tinago ko at para may demo. Ano, so ito nga pala yung pambawas natin sa mga strap. So ito nga naman ay babahagi ko lang sa inyo para kayo may malaman na pwede kayong makagawa ng ganito na bagay, nakakabagay-bagay at kaya-aya. So yan na. So para saan nga ba ito? Ito ay nagagamit para hindi na kayo magpukpok. Ano? Eh syempre may mga customer na hindi naman na nakakaintindi sa mga gawain natin, mga technician. Eh sabi, bakit pinupukpok ay sinisira niya yung relo? Kaya ganyan. So ngayon, para hindi na kayo magpokpok, abay kayo gumawa ng ganire. Ano, eh wala kayo nito mabibili kahit sa online. So kung may isip kayo na katulad ko na may pagka-abnormal, ay makakagawa kayo ng ganito. Sobrang kulit kasi ng aking pag-iisip, nakagawa ko ng bagay ni Ray. So ipapakita ko na kung paano ano. So ito guys, unahin ko na, ere, ibabawasan ko muna. Are, so syempre dati hindi pa uso yung mga ganito na bagay, yung mga tinutusok-tusok lang. Dati pinupukpok yan, ginagamitan ng martilyo, yung mga ganyan, yan, minamartilyo. O, so ngayon gumagamit na ng ganire. So pag may ganire, papasok mo lang yan dyan. Siyempre itutulak lang yun ng pin niya. Ayan, itulak ng pin. O, ganyan. O pag naitulak na yung pin, siyempre mabubunot. Eh, ayan, o, nakikita nyo yung lock. Ayan, mabunot nyo yan. So pag nabunot nyo na yan, makukuha nyo ere. So ngayon, pag ibabalik natin iyan, kailangan niya ganito, o, papasok yan, ganyan. E di gagamitan mo na naman ng martilyo, pupukpukin, ay makita ng customer, magagalit sa inyo. So ito, darating na, ito yung magagamit natin. Ayan. So, paano nagagamit ito? Itong ganyan, kabagay-bagay na kapakaipakinabang. Eh, napakadali lang, ay ipapasok nyo lang din eh. Siyempre, itong dulo nito, ayan, nakikita nyo itong dulo niyan, nilalagay nyo doon sa ulo nung pinlock. Tapos, pasok nyo ganyan, tapos yan, ipitin nyo lang, siyempre. Oh, ayan na. Nabalik na, ano. <laughs> Napakagaling, ano. Ere pa isa. Are, ito na may iba din size. Ayan, kita nyo, nakalabas yung ulo ng lock. Ayan, oh. Ayan, eh, syempre, bago nyo ipitin, kailangan i-check nyo muna yung ilalim kung nakapasok na ba yung pinakadulo ng pin. O, pag nakapasok niya, ipatong nyo na uli dyan. Tapos yung ulo, ay ipitin nyo uli. O, yan. O, wala na. O, ito pa. Itong isa pa na ito. Ito'y pwede rin sa mga ganitong model ng strap. So, example, ito'y nakalabas na yung ulo. Eh, tinutulak lang yung dulo. Siyempre, Meron din tong isang gamit, yung parang plies na ginaganyon. Eh, wala pa ako. Hindi pa ako nag-order. So, ayan, nakalabas na yung ulo. Okay, nakita nyo, nakalabas na yung ulo. Ayan yung ulo niyan, yung lock. Siyempre, yun ay binubunot laang. Eh, siyempre, dati pinupukpok, ginagamitan ng pampukpok, ng riveter, ano, hammer riveter. Eh, so ngayon, eh, hindi na yung pupukpukin, gagamitan lang ni Re. Ayan, eh, tas iipitin mo lang, lalakasan mo, at itutunog. Yun, no? O, kita nyo. Ari pa. Ari mga ganito, ito yung sa mga local strap nakikita. Ito binubuka laang. Eh, syempre, yung iba'y tinatanggal ping spring bar, nahirap-hirap magbaklas ay magputol ng ganito. Ito ginaganito lang, binubuka. Pagkabuka, syempre, yung iba'y pinipitpit. Oh, ipinapatong dyan, tapos pinipitpit. Aba, ay magagalit yung customer kung inay bago lang nagkaroon ng relo tapos localist sabihin ay original, galing ibang bansa. Ay, kay madadali, kahit mura lang siya sabihin ay mahal. Galing ibang bansa, ay talaga naman kainam. So, gagamitan natin ito para hindi magalit sa atin yung customer na bago lang nagkarelo na galing ibang bansa. To iipitin lang natin yan. O, siyempre, Mario Joseph naman yung nahulog, magagalit ang customer. Ang iiwasan ninyo. Ayan, ipapasok niyan dito. O, kita nyo. O, sa gitna nyo muna ilalak. Lock mo muna yung gitna. At yan ay bababa, o. Saka nyo yung gilid. O. O, ayan, kainam. O, hindi na kayo nagpitpit. At sasabihin pa sa inyo ng customer nyo, abay, ang ganda ng gamit ng technician. Ako babalik doon para makapagpa-repair ulit. Ayun lang, mga kaibigan, sa mga relihero dyan, ay salamat sa inyong panonood. Salamat sa 5 minutong sinayang niyo yung oras nyo.